Sino nakakaalam kung saan tayo ngayon? Hulaan nyo kung anong lugar to. Dala natin yung ice tindi natin. Bago ang lahat, shoutout po sa mga lahat ng mga ina. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Mag alas 10 na pala. Traffic kasi, umalis tayo doon ng mga alas 5. Eh, ang nangyari, matagal kasi yung bus doon sa PITX. Eh, dalawa lang pala yung bus na bumabiyahe dito sa Makati. Kaya hinihintay pa natin. Kasi walang ibang way, no? Meron doon sa EDSA kaso maglalakad tayo. Sasakay na naman tayo. Malayo dito yung pupuntahan natin. May sadya kasi tayo ngayon eh. Kaya nandito tayo ngayon. At syempre, dala na rin natin yung ice tinda natin. Sipa na ng araw, oh. So ayun, nakalabas na tayo, no? Ayun, bumili yung guard sa Super Care ng dalawa. Tapos pag bukas ko, medyo nagmi-melt na yung ice candy natin dahil anong oras na? Mag alas 11 na. Dapat ubos na tong ice candy natin sa ganitong oras eh. Kasi ang haba ng biyahe natin. Ma'am, ice candy, ma'am. Ang haba ng oras na hinihintay natin. Tapos nanginit na. Sa loob ng medical, ilang oras din ako naghintay. Tapos sa biyahe, di ba? Yeah, medyo nagmi-melt na yung ice candy natin. Eh. Sige lang, titinda pa rin tayo. <laughs> Nung oras na oh, mag alas 11 na eh. Dapat doon kay Diwata, ubos na to. Kasi dito, ano lang, pumunta kasi ako ng medical center. Kaya nagdala na lang din ako ng ice candy natin. Ito. Ice candy yan ha, hindi ice candy. Ang kulit nyo ha. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga ina. Dito po tayo sa Makati. Ang init na. Sana mapaubos natin to bago matunaw. <laughs> Nakakahiya naman kasi ibenta yung ano, natutunaw na. No? Hindi na nakaka-refresh ng init. Tara, tawid na tayo. Sir, rest hindi sir. Let's go.
Sir, tindi sir. Ice tindi po. Ayaw. Doon tayo sa maraming tao. Sir, ice tindi sir. 10 lang. Oh sir, 10 lang. Grabe init nga sir eh. Para ano. Dogi! Kain ka ice tindi dogi. Sir, 10 lang sir. Ano sir?
Tapos,
<laughs>
birthday mo ah. Hindi ka mang libre?
Good for. Bye na. O, sige na. Dogs.
Di ba birthday niya?
10 lang sir. 10-10 lang tayo. Nice, tindi nice. Sir, tindi sir. Tindi. 10 lang, ice tindi.
Gano'n.
10. Oh? Ah. Yon. May customer tayo. Masarap yan sir. May ubi tayo tsaka vanilla.
Yan. Tindi, ice tindi. Tindi, no? Ay, tindi, masarap. Tindi talaga to.
Yeah. Sarap yan sir. Bilhin si sir. Ayo. Sila sir. Ano sa'yo sir? Ube?
Magkano, sir?
10 lang sir.
Magkano yung 10? Magkano yung 10?
<laughs> Ba?
Ayos ang tanong ah.
Naguguluhan ako sa'yo sir ah. Magkano yung 10? Yan, magkano 10? Opo sir. Ube tsaka ano.
Thank you.
Sir, maraming salamat sir.
Okay.
Ayan si sir.
Ako dalawa.
Uy, si sir, bibili rin. Dalawa. Dalawa. Ice tindi. Sir oh.
Ice tindi kasi mainit daw. Ice tindi. Magkano yung 10? Isa, sir, no?
Oh, masampo isa sir.
10. Mr.
Oh, magkano 10?
ETD.
Kaway-kaway sir. Kay sir, dalawa sa'yo sir no.
Kaway, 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 kaway.
Sir oh.
Lawat naman yan.
Kulang pa ng 10 yan sir.
Hindi tao ba? Melon lang, melon.
Ay, ube tsaka vanilla na lang pala to sir.
Ay.
<laughs> Customer tayo sir.
Ano yan, boss?
Ube tsaka vanilla.
Oh.
Yes sir, nagbablog ako sir habang nagtitinda sir.
Okay.
Alright, so kaway-kaway sir. Maraming salamat sir ha. Sir, estindi.
Ma'am, ice candy, ma'am. Ma'am, ice candy po kayo. Sir. Sir, kumusta po? May ice candy tayo. <laughs> Matindi na ang sikat ng araw. Let's go. <laughs> Ma'am, ice candy po kayo dyan. Sir. Ma'am, ice candy po. Ay, si ma'am, bibili to. Ice candy, ma'am. 10 lang. Ma'am, ice candy po. Sir, ice candy. 10 lang. Meron tayong vanilla tsaka ube. Ayan, bibili yan sila, ma'am. Sigurado.
Magkano po?
10 lang, sir.
Vlogger ka pala, sir.
Sakto lang, sir.
Tama ba yan?
Ano?
Dalawa po, dalawa.
Dalawa.
Kaya.
Magkaibang flavor, ma'am. Ube tsaka vanilla po ito.
Ba't kaya nagtitinda tas nagbablog, kuya?
Bakit? Ano po?
Ba't kaya nagtitinda tas nagbablog?
Wala lang, trip ko lang. <laughs> Wala ba kayong barya dyan, ma'am?
Wala.
Wala rin po eh.
Baka may 50 kayo dyan.
50 daw, meron ka ba? Alam ko may dala ko.
Ayun, maraming barya si ma'am, oh. Ma'am, thank you, sir, ma'am. Sir.
Sige po.
Alright. Woo! Yan. Hindi na natin na picturean. Hindi na tayo nakapag-selfie sa mga bumibili kasi minsan, ano, sabay-sabay. <laughs> Sabay-sabay. Kakagulo, kaya inaano ko na lang sa video natin. Alright, so ice candy kaya dyan! Ice candy to, man! Hindi ice candy, iba to eh. Hello? Sir, ice candy, sir. 10 lang. 10-10 lang ako dito, sir. Bibili si Lodi. <laughs> Sayang, kumain na ako. Thank you, Lods, ha. Melissa. Thank you. Mais candy po. 10 lang. Ube tsaka vanilla po.
Patingin nga po.
Ito, mama. 10. Hi, ma'am. Thank you, ma'am. Maraming salamat lang, ma'am. Let's go. Sir, ice candy, sir. 10 lang, sir. Yun. Meron tayong vanilla tsaka ano, sir, ube. Pili.
Vanilla na lang po.
O, vanilla na lang.
Yan si sir. Ang dami natin customer, sir. Maraming salamat, sir. Mr. EDTV, sir. Mr. EDTV. Thank you so much, sir. Woo! Thank you, Lord. Ma'am, kumusta? Ice candy, ma'am. 10 lang. Sir, kumusta na? Sir, meron akong dalang ice candy, sir. Si sir, bumili. Si madam, bumili. Alright, so pauwi na tayo. Nandito na tayo sa EDSA. Dito ako sasakay papuntang PITX. Diyan, may mga bus dyan. Ngayon, yung natira na ice candy natin, merong 8. Dahil natutunaw na siya eh, sa sobrang init. Kakabukas-bukas ko. Tsaka, bago ako nakapag-umpisa nagtinda ng ice candy natin, mga alas 10 na. Dapat ganung oras, ubos na yun eh. Diba? Yung nagtinda tayo doon sa Diwata, ubos kagad. Dito kasi may ginagawa pa ako, may mga transaction pa ako. Kaya hindi naman pwedeng magtinda ako habang may ginagawa tayo. <laughs> So, sa awa ng Diyos, halos maubos din naman. Yung natira ay yung nagme-melt na siya. Kaya iuwi na lang natin, no? Yan, hindi ganong traffic. Diyan tayo sasakay, yung bus na yan, yung dilaw. Alright, so once again, happy Mother's Day po sa lahat ng mga ina na nagsakripisyo sa mga anak ng mga pasaway. Alright, so sa ina ko, happy Mother's Day. Sa asawa ko, I love you all. Sa mga kapatid ko, sa followers ko. At hanggang sa muli, no? Peace out, Ice Tindi, man. Yan.